Gemini, naranasan mo na bang may higit pa sa iyong paglalakbay kaysa sa iyong nakikita? Parang may isang bagay sa iyong puso na alam ang katotohanan, ngunit hinihintay mo lang ang tamang oras upang kumilos. Ang oras na iyon ay dumating na. Tinatawag ka ng uniberso at ang iyong puso ay alam na kung ano ang kailangang gawin. Nararamdaman mo na ang paghihirap, ang mga senyales, ang mga bulong ng tadhana, at ngayon, panahon na upang makinig. Ang katotohanang hinahanap mo ay hindi malayo, nandyan lang ito sa loob mo. Ang tanging natitira na lang ay ang magtiwala ka at magpatuloy. Ang mga bituin ay naka-align para sa iyo. Gemini, palagi kang naging isang tagapaghanap, isang mangarapin, isang tao na nararamdaman ang enerhiya ng mundo sa mas malalim na antas. Ngunit kamakailan, parang may isang pagbabago. Nararamdaman mo ba ito? Ang tahimik na bulong ng uniberso na nagtutulak sa iyo patungo sa isang katotohanan na matagal nang nakatago sa ilalim ng ibabaw, naghihintay ng tamang oras upang lumitaw. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na ang puso ang nakakaalam ng mga bagay na hindi kayang unawain ng isipan, at ang iyong puso ang gumagabay sa iyo mula pa noon. Ang mga senyales ay mahinhin, parang banayad na himig ng isang malayong awit, ngunit ngayon ay mas malakas na. Hindi ito isang pagkakataon na ikaw ay naririto, nagbabasa ng mga salitang ito, sa eksaktong sandaling ito. Dinala ka ng uniberso sa puntong ito ng may dahilan. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang basta nagaganap, ito ay isinulat na sa mga bituin, at Gemini, panahon na upang angkinin mo ang iyong kapalaran. Ang kasalukuyang enerhiya, pagyakap sa iyong loob na lakas. Gemini, ngayon, tinutulungan ka ng uniberso sa isang makapangyarihang pagbabago, at hindi ito isang pagkakataon lamang. Bilang Gemini, ikaw ay likas na mausisa, nababagay sa lahat ng sitwasyon, at palaging naghahanap ng bagong pakikipagsapalaran. Ngunit sa pagkakataong ito, may isang bagay na iba ang tumatawag sa iyo. Parang ang enerhiya sa iyong paligid ay nagbago, at ang mga bagay na akala mo'y nauunawaan mo ay ngayon ay nakikita mula sa bagong, mas malalim na pananaw. Ang iyong puso, ang pinakamahalagang bahagi ng iyong pagkatao, ay alam ang katotohanan, ngunit hinihintay ka nitong ganap na kilalanin ito. Sa espiritualidad ng Filipino, naniniwala tayo na ang puso ay isang pintuan patungo sa kaluluwa. Hindi ito nagsisinungaling. Sa pamamagitan ng iyong puso, nakikipag-usap ang uniberso sa iyo. At kamakailan, Gemini, ang iyong puso ay nagtatangkang iparating sa iyo ang isang mahalagang mensahe. Ang mga tahimik na paghimok, ang mga senyales na natanggap mo, maging ito man ay sa mga panaginip, kutob, o kahit mga sandali ng EVU, ay naggagabay sa iyo patungo sa isang katotohanan na matagal nang nakatago sa ilalim ng ibabaw. Hindi ito mga random na pangyayari. Sa kulturang Filipino, madalas nating binabanggit ang palatandaan at divine timing, ang paniniwala na walang nangyayari ng walang dahilan at ang lahat ay dumating sa tamang oras. Well, ito na ang sandaling iyon. Nararamdaman mo na ba ang paghihirap, hindi ba?
Ang mga senyales ay sobrang banayad na baka ito'y nabalewala mo noong una, ngunit lumalakas na sila. Marahil ay isang lumang alaala na muling sumik, isang pamilyar na nararamdaman na hindi mo matukoy, o isang tao mula sa iyong nakaraan na muling dumating. Ang uniberso ay sinusubukang ipaalala sa iyo ang iyong lakas, Gemini. Ang iyong panloob na lakas, ang iyong karunungan, at ang iyong kakayahan na mag-adapt sa kahit anong sitwasyon ay palaging nariyan, naghihintay na mapagtanto mo ito. Sa pamahiin ng Filipino, madalas nating pinag-uusapan ang babaylan, mga espiritual na tagapagpagaling na may kakayahang kumonekta ng malalim sa espiritual na mundo. Ang mga healer na ito ay may likas na pagkaunawa sa mga enerhiya sa kanilang paligid, at sila ay ginagabayan ng kanilang intuisyon, tulad ng nararamdaman mo ngayon. Gemini, ikaw rin ay may ganoong biyaya. Palagi mo na itong taglay. Ngunit ngayon, tinutulungan ka ng uniberso na magtiwala rito. Makinig ka sa iyong panloob na tinig, kilalanin ang mga senyales, at magtiwala na ikaw ay dinadala sa tamang direksyon. Ang kasalukuyang enerhiya na pumapalibot sa iyo ay nagtutulak sa iyo upang yakapin ang biyayang ito. At habang lalo mong pinapakinggan ito, mas lalapit ka sa iyong tunay na landas. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang enerhiya na ating daladala ay nakikita sa mundo sa ating paligid. Kung nararamdaman mong hindi ka nakasint, minsan ang uniberso ay nagpadala ng mga senyales upang matulungan tayong magbalik loob. Maaaring isang simpleng panaginip, isang biglaang pagbabago sa paraan ng iyong pananaw sa mundo, o isang hindi inaasahang pagkikita. Ang mga sandaling ito, bagamat tila maliliit, ay bahagi ng paraan ng uniberso na gabayan ka pabalik sa iyong tamang lugar. Hindi ka nawawala, Gemini. Ikaw ay pinaalalahanan lamang ng napakalaking lakas na nasa loob mo. Ngayon ang tamang oras upang yakapin ang mga enerhiyang ito ng buo. Ang uniberso ay nagpapadala sa iyo ng mga senyales ng may dahilan. Hindi lamang ito tungkol sa mga panlabas na pangyayari, ito ay tungkol sa kung ano ang nagaganap sa loob mo. Sinasabi ng iyong puso na ang oras upang kumilos ay ngayon, at ang mga desisyon na gagawin mo ay magtatakda ng mga susunod na hakbang sa iyong paglalakbay. Panahon na upang magtiwala sa iyong panloob na karunungan, maniwala sa iyong lakas, at gawin ang unang hakbang patungo sa pagyakap sa iyong kapalaran. Ang mga nakatagong katotohanan, pagbubukas ng mga bagay na nakatago sa ilalim. Gemini, ang uniberso ay tahimik na nagbubulong sa iyo ng mga katotohanan, mga katotohanang maaaring iniwasan mo o hindi ka pa handang harapin. Ngunit ngayon, dumating na ang panahon upang ilantad ang mga katotohanang ito. Marahil ay naramdaman mo na may kakaibang hindi pagkakaayon sa iyong buhay, maaaring isang pakiramdam ng kawalan, kalituhan, o ang paghahangad ng higit pa. Ang mga nararamdamang ito ay hindi isang pagkakataon lamang, Gemini, ito ay mga senyales na ang uniberso ay ginagabayan ka patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong tunay na layunin.
Sa espiritualidad ng Filipino, madalas nating binabanggit ang lihim na enerhiya na pumapalibot sa atin, mga enerhiya na tanging malalantad lamang kapag tayo ay bukas na makita ang higit pa sa ibabaw. Ang nakatagong katotohanan ay matagal nang nagtatago sa ilalim ng iyong buhay, at ngayon, dumating na ang panahon upang ito ay sumik sa buong liwanag. Katulad ng isang babaylan na nakadarama sa mga hindi nakikitang puwersa ng mundo, ikaw rin ay nakakaramdam na may higit pa sa iyong buhay kaysa sa nakikita ng mata. Ang tanong ay, handa ka na bang yakapin ito? Alam ng iyong puso ang katotohanan, Gemini. Ngunit ang iyong isipan, ang iyong lohikal na isipan, ay nagtatayo ng mga pader, nagsasabing hindi pa panahon o ang katotohanan ay masyadong masakit upang harapin. Itinuturo sa atin ng kulturang Filipino na madalas ang isipan ay nakakalito sa ating espiritual na pananaw. Tanging kapag pinapayapa natin ang isipan at nakikinig tayo sa ating mga puso, doon lamang natin tunay na maririnig ang tawag ng uniberso. Marahil ay sobrang tagal mong nag-isip at nagrasyonalisa, ngunit ngayon ang panahon upang bitawan ang mga hadlang na ito at magtiwala na ang katotohanan ay magpapalaya sa iyo. Para sa ilan sa inyo, ang nakatagong katotohanan ay maaaring may kinalaman sa pag-ibig. Marahil ay may isang koneksyon na iniwasan mo, isang tao mula sa iyong nakaraan, isang relasyon na hindi lubusang sumibol, o kahit isang pagmamahal na hindi mo kayang aminin. Ang paniniwala ng mga Filipino sa pag-ibig ay nagtuturo sa atin na ang pag-ibig ay isang puwersa na hindi kayang tanggihan, at kapag ang oras ng pag-ibig ay dumating sa iyong buhay, ito ay babalik. Maaaring ito ay tungkol sa pagsasaayos ng isang lumang relasyon o pagbubukas ng iyong puso sa mga bagong posibilidad. Gemini, ang katotohanan ng pag-ibig ay naghihintay upang matuklasan. Panahon na upang tumigil sa pagtatago mula rito. Ang iba naman sa inyo ay maaaring nakakaranas ng isang pagbabago sa iyong karera o personal na landas. Marahil ay ikaw ay sumusunod sa mga layunin na hindi na tumutugma sa iyong pinakamataas na layunin. Sa espiritualidad ng Filipino, naniniwala tayo sa konsepto ng buhay o ang paglalakbay ng buhay. Bawat desisyon, bawat hakbang na iyong tinatahak, ay bahagi ng mas malaking landas na nagdadala sa iyo patungo sa iyong kapalaran. Ang uniberso ay nagtutulak sa iyo upang lumayo sa mga sitwasyon na hindi na tumutugma sa kung sino ka na. Magtiwala na ang anumang iniiwasan mo ay nagiging puwang para sa mas dakilang bagay, isang bagay na magdadala sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Ang mga nakatagong katotohanan na sumisibol ngayon ay maaaring magdulot ng discomfort sa simula, ngunit maintindihan mo ito, ito ay isang biyaya mula sa uniberso. Ito ang mga susi upang buksan ang susunod na kabanata ng iyong buhay. Madalas na binabanggit sa pamahiin ng Filipino ang ikulam, mga sumpa o negatibong enerhiya na maaaring maalis kapag ang katotohanan ay naharap na. Katulad nito, sa sandaling harapin mo ang mga katotohanan, ikaw ay malalaya mula sa mga ilusyon na humadlang sa iyo. Wala nang pagtatago, wala nang pagpapanggap. Ang uniberso ay nagbigay sa iyo ng kalinawan na kailangan mo upang magpatuloy.
Gemini, panahon na upang tumigil sa pagtakas mula sa katotohanan. Maaaring mahirap ito, maaaring maging hamon, ngunit ito ay kinakailangan. Ang uniberso ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito, at ngayon, handa ka nang makita ang mga bagay tulad ng tunay nilang anyo. Yakapin ang mga pagpapahayag na dumarating sa iyo, dahil ang mga ito ang maggagabay sa iyo patungo sa iyong tunay na landas. Ang uniberso ay hindi nagpadala sa atin ng mga katotohanan na hindi natin kayang harapin, ipinadala nito ang eksaktong kailangan natin upang lumago, upang mag-evolve, at upang makapasok sa lakas na palaging naroroon sa atin. Panahon na upang yakapin ang katotohanan, Gemini, kahit ano pa ang itsura nito, at hayaang ito ang magtulak sa iyo patungo sa buhay na naghihintay sa iyo. Pagyakap sa kapalaran, pagtahak sa iyong tunay na landas. Gemini, dumating na ang oras para yakapin mo ang iyong kapalaran ng buo at walang pag-aalinlangan. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo sa pamamagitan ng mga banayad na bulong, senyales, at mensahe, ngunit ngayon, panahon na upang kumilos ka. Natuklasan mo na ang mga nakatagong katotohanan na naghihintay sa iyo, at ngayon ay kailangan mong magpatuloy sa buhay na tumatawag sa iyo. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na ang kapalaran ay hindi isang bagay na nangyayari ng walang dahilan, ito ay isang bagay na kailangan nating angkinin, isang bagay na dapat nating yakapin ng may bukas na mga kamay. Sa kulturang Filipino, madalas nating pinag-uusapan ang konsepto ng tadhana, kapalaran, at kung paano ito hinahabi sa mga pagpili natin sa buhay. May isang sinaunang paniniwala na ang tadhana ay may kakayahang itugma ang mga bituin kapag ang tamang oras ay dumating, ngunit kinakailangan din nito ang ating unang hakbang. Ang uniberso ay naghanda sa iyo para sa mismong sandaling ito, Gemini, at ngayon ay panahon na upang lampasan ang mga alinlangan. Ang landas na nasa harap mo ay itinaguyod na, at ang kailangan mo lang ay tahakin ito. Marahil ay matagal ka nang naghihintay ng isang senyales upang magpatuloy, isang bagay na mas konkretong nakikita, mas halata. Ngunit ang katotohanan, Gemini, ay ang senyales na hinihintay mo ay narito na. Hindi laging nagpapadala ang uniberso ng malalaking galak o dramatikong pangyayari. Minsan, ito ay nasa tahimik na mga sandali kung saan tayo ay pinakanakakasabay sa ating tunay na sarili na doon natin natutuklasan na ang landas ay palaging nandoon. Ang karunungan ng Filipino ay nagsasabi, kung para sa'yo, hindi mo na kailangang pilitin. Kung para sa'yo, hindi mo na kailangang pilitin. Gemini, ang uniberso ay dahan-dahang ginagabayan ka patungo sa puntong ito, at ngayon ay panahon na upang magtiwala sa likas na agos ng iyong kapalaran. Madali lang maramdaman ang pag-aalinlangan tungkol sa hinaharap, lalo na kapag ang kinabukasan ay hindi maliwanag.
Ngunit ang pamahiin ng Filipino ay nagpapaalala sa atin na ang takot ay pansamantalang hadlang lamang. Ang kasabihang Filipino na walang takot na hindi natatapos, walang takot na hindi mawawala, ay isang patunay ng lakas na taglay mo. Maaaring may mga alinlangan ka, ngunit ang mismong akto ng pagharap sa mga takot na ito ang magdadala sa iyo patungo sa kalayaan at kasiyahan na naghihintay. Panahon na upang magtiwala na ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay hakbang patungo sa buhay na matagal mong pinangarap. Ang uniberso ay naka-align na sa iyo, Gemini. Ang mga tao, ang mga pagkakataon, at ang mga sitwasyon na kailangan mo upang magpatuloy ay nagsisimula ng pumasok sa iyong buhay. Itinuturo sa atin ng espiritwalidad ng Filipino ang konsepto ng bunga, pruwebang bunga ng ating pagpapagal. Ito ay isang paniniwala na ang lahat ng ating pinaghirapan, bawat layunin na itinaguyod, ay magbubunga sa tamang panahon. Ngayon ang panahon para anihin mo ang iyong inihasik. Ngunit ang susi sa pagyakap sa iyong kapalaran ay hindi lamang ang maghintay na magkatagpo ang lahat ng bagay, ito ay tungkol sa pagkilos. Ang kulturang Filipino ay may malalim na respeto sa sipag at tiyaga, pagsusumikap at pagtitiyaga. Ang mga pagpapahalagang ito ay nagpapaalala sa atin na kahit ang daan ay mahirap, ang pagnanais natin at ang pagsusumikap ay laging magbubunga. Gemini, ito ang panahon para magtrabaho ka ng may dedikasyon. Maging ito man ay pagtanggap ng bagong karera, pagpapalago ng isang relasyon, o pagpapalalim ng personal na pag-unlad, ang iyong kapalaran ay nangangailangan sa iyo upang kumuha ng unang hakbang. Isipin mo ang mga ritual na may kahulugan sa kulturang Filipino, yung mga nangangailangan ng pasensya at dedikasyon. Halimbawa, ang kaugalian ng mga Filipino na mag-apoy ng kandila tuwing nagdadasal. Ang akto ng pag-apoy ng kandila ay isang simbolo ng pag-asa at pananampalataya, ngunit nangangailangan din ito ng pasensya upang maghintay na magliyab ang liwanag sa dilim. Ang iyong kapalaran, Gemini, ay tulad ng kandilang iyon. Ito ay sumisikat ng maliwanag, ngunit kailangan mong alagaan ito at pagyamanin ng iyong mga pagsisikap. Panatilihin ang pananampalataya at magpatuloy sa pag-abante. Sa pagyakap mo sa iyong kapalaran, tandaan mong hindi ka nag-iisa. Ang mga paniniwala ng Filipino sa bayanihan, diwa ng pagkakaisa, ay nagpapaalala sa atin na tayong lahat ay konektado. May suporta ka mula sa mga taong nagmamahal at naniniwala sa iyo, kahit hindi mo palaging nakikita. Ang uniberso, ang iyong mga mahal sa buhay, at ang iyong sariling puso ay nagtutulungan upang dalhin ka sa buhay na naghihintay. Mayroon kang lahat ng kailangan upang magtagumpay, Gemini. Ngayon, panahon na upang magtiwala sa lakas na iyon at yakapin ang landas na unti-unting bumubukas. Ang paglalakbay na tatahakin mo ay hindi laging madali, ngunit ito ay tiyak na magiging makulay.
Ang iyong kapalaran ay hindi isang bagay na lilipas lamang. Ito ay isang bagay na kailangan mong angkinin, isang bagay na dapat mong tahakin ng may tapang, kumpiyansa, at walang pag-aalinlangan na pananampalataya. Ang mga bituin ay naka-align para sa iyo, Gemini, at ngayon na ang tamang oras upang yakapin ang iyong tunay na landas. Gemini, ikaw ay naglakbay sa landas ng pagtuklas, at ngayon ay panahon na upang tumayo ng matatag at yakapin ang buhay na naghihintay sa iyo. Ipinakita sa iyo ng uniberso ang mga senyales, inilahad ang mga katotohanan, at dinala ka sa mga hamon. Ngunit ngayon, ang pinakamahalagang hakbang ay nasa iyo. Kailangan mong yakapin ang susunod na yugto ng may kumpiyansa, magtiwala sa karunungan na nasa loob mo, at kumilos ng walang pag-aalinlangan. Ito ang iyong sandali. Sa kulturang Filipino, madalas nating binabanggit ang ideya na ang bawat pagsubok ay may dahilan, bawat hamon ay may layunin. Ang mga pagsubok na iyong hinarap, ang mga aral na iyong natutunan, at ang mga katotohanan na iyong natuklasan ay lahat mga hakbang na naghanda sa iyo para sa mismong sandaling ito. Ang lahat ng iyong naranasan ay nagdala sa iyo sa puntong ito, at ngayon, ang uniberso ay handa nang ipagkaloob sa iyo ang mga gantimpala ng iyong pananampalataya, pasensya, at pagsusumikap. Habang tinatahak mo ang bagong kabanatang ito, tandaan mong hindi ka nag-iisa. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na ang banal ay laging nasa ating tabi, ginagabayan tayo sa bawat liko at pag-ikot. Ikaw ay protektado, ikaw ay sinusuportahan, at ikaw ay malalim na konektado sa enerhiya ng uniberso. Ang mga bituin ay naka-align para sa iyo, Gemini, at ang landas na nasa harap mo ay nakalaan na para sa iyo. Magtiwala ka sa iyong sarili, magtiwala sa mga senyales, at higit sa lahat, magtiwala na ang iyong kapalaran ay unti-unting nagbubukas ayon sa tamang paraan. Ang paglalakbay ay hindi palaging madali, ngunit magiging sulit ang bawat hakbang. Yakapin ang lakas ng iyong puso dahil alam nito ang daan.